Laban na, panibagong araw, panibagong pares. Mga lods, kumapit kayo dahil meron na namang bagong bukas na parisan. Parisan na sa halaga 100 pesos lang. Unlimited na ang rice, unlimited pa ang soup. At eto pa ngayon, hindi libre ang soft drink dahil ang libre sa kanila ay iced tea. Bukod dyan ay matitikman nyo rin ang kanilang ipinagmamalaking bulalo na sa halagang 99 pesos lang din ay unlimited ang soup at meron na ring libreng iced tea. Talaga nga namang mapapasigaw ka rito ng isa pa nga. Panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman. Sa amin yung patuloy na pagsasaliksik kung saan may masarap na parisan ay muli kaming napabalik dito sa mataong bayan ng Cabiao. Malugod po naming binabati ang lahat ng Cabiaweños. Pagdating nga namin sa Cabiao ay agad-agad na naming hinanap ang barangay ng San Roque. At sa gawin dulo nga papunta ng barangay Santa Rita ay inyo nang madadaanan ang bagong bukas na parisang ito.
Welcome to Fabio's 99ers! Laban na!
Yon, welcome to Fabio's 99ers! Ang pangalang Fabio nga ay alinsunod sa nag-iisang anak ni Sir Ferds at ni Ma'am Jelly. Si Sir Ferds nga na siyang may-ari ay isang pulis. Siya nga raw ay mahilig din sa pares. Kaya naman nagkaroon siya ng interes para magkaroon ng sariling pwesto. Bilang nagsisimula ay hindi kalakihan ang pwesto ng Fabio's 99ers. Pero sapat na upang matugunan ang maraming customer. Special bulalo at pares overload ang kanilang depermerang produkto dito sa Fabio's 99ers. Pero bukod dyan ay marami pa silang iyahain sa inyo. Tulad ng mami, ng lugaw, meron din mga silog meals, may mga inihaw session na pwedeng-pwede nyong matikman, dine-in man or take out. Pagpatak ng alas 6 ng umaga ay bukas na ang Fabio's. At sila ay nagtatagal hanggang alas 12 ng hating gabi. At heto na nga, inusisa na namin ang kanilang mga sangkap. Makasisiguro nga raw kayo na laging bago at malinis ang kanilang mga ginagamit dito. Take note, pag umorder kayo dito ng pares ay may kasama na yang sabaw ng bulalo. At kapag bulalo naman ang inyong inorder ay may kasama na yang sabaw ng pares. 60 pesos ang presyo ng regular na pares dito sa Fabio's. Sapat na rin para maibsan ang ating gutom. Kaya sa mga pares lovers dyan, meron na naman kayong bagong susubukan. Katulad nga nitong si Mudyako na halos araw-araw naghahanap ng pares. Ito nga mga lods, yung kanilang pares overload. Syempre, bida pa rin dyan ang laman ng baka, ang lechong kawali at chicharong bulaklak. Si Gabi nga ang lumantak niya. Gustong-gusto nga raw niya ang pares pag sinasamahan ng kanin. Kung kayo naman ay mahilig sa mami, don't worry. Dahil sa halagang 60 pesos lang ay masosolve na kayo sa kanilang serving. Nabanggit nga sa amin ng may-ari na ang kanilang ginagamit na pampalasa dito ay hindi basta-basta. Kaya tinitiyak nila na hindi kayo madidismaya. At eto na nga mga lods, kung mahilig kayo sa bulalo, sa halagang 99 pesos ay matitikman nyo na yan dito.
Take note, unlimited ang sabaw niyan at meron pa kayong libreng iced tea. Kung gusto niyo naman na maging unli rice, magdadagdag lang kayo ng 16 pesos. Saktong-sakto nga yan sa may mga hangover. <laughs> Kaya ano pa hinihintay? Ayain na ang buong barkada o kaya naman ang buong pamilya at sulitin na ang inyong 99 pesos. O siya, panibagong pares na naman ang ating natuklasan. Talaga nga namang sinakop na tayo ng pares. Sa may-ari na si Ma'am Jelly at si Sir Ferds, hangad po namin ang sana'y marami pang customer ang makatikim ng inyong masasarap na pagkain. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Mudjako, si Osep, si Gabi at si Spen na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!